Ng talong siyang.
Siyempre, ay, ay di, iling tatay gayam. Naimis na giniling ta.
Wala na alam nga tarong. Dito na pa ini.
Nagdadakil. Ito ay pang torta.
Mm
Mayat. Mm, yan. Ay, apo ka Diyos ko. <laughs> Natutuwa na naman ako. Talaga naman, Diyos ko.
Patapos na tong talong, ay, anong yung garden. Wala mo yung okra, wala na.
Oo, pero ang dami pang bunga, oy.
Yung talong ngayon pa lang nanay, nagsimula lang last month lang namunga to.
Ay, talaga.
Mm. Wala.
Ito, nagimas. Ay, pang pakbet da ito yun eh. Mayat.
Magpicture ka doon ate. <laughs> Punta ka doon.
Oh, maka-picture nga.
Ingat ka lang. Oh, ayan.
Oh, Nay, picture tayo kay FB.
Ah. Ah, pa-picture tayo.
Smile! <laughs> Ayan na.
Ito ba? Ay, mukhang hinog na to, no?
Oh, sabi nga ni nanay, inog na daw.
Hinog na kaya hindi ko pinitas. Ito, may pahinog na rin to. Oh. Ewan ko doon banda ron.
Doon sa labas, Nay!
Ah, sige.
Dito sa kabila.
Ito, tingin mo, magulang ba yan?
Hindi, hindi. Yan ganyan lang.
Matitigas na tong nandito sa loob ng trellis, Nay.
Oo.
Dito ka sa labas, dito sa kabila.
Sa kabila.
Oo.
Mag-ingat ka dyan, balat. Takwa. Nagalis dita. Pababa dyan. Humawak ka dyan sa trellis pagkalabas mo.
Ayan yung bataw niya na yun. Bataw nga ba yan?
Oo.
Ayun, oh, sa labas.
Ah.
Dito.
Matitigas na yung bataw.
Ah, matigas na rin.
Sabi nga ni tatay, ang tigas ng ba?
Pagtatangkandansan?
Saan? Dito, han!
Ayan, oh.
Han, mabalintay. Alam mo, iblablans ko yan.
Ah, ibibalance mo ba yan?
Oo.
Sa bagay, ganyan din naman ginawa ko dun sa ano, mga tinatanggal kong ano niya.
Kahit na. Tapos pag nagmunggo ako, mm, daytan.
Ilaw mulatan na ya.
Ilaok ko na. Nagmayat. Nagimas man.
Ni nanay ko kwa. Adyan nga.
Akala ko ba pupunta rin nanay mo rito?
Awampay nay, hampay nga nakakwa.
An ado?
Nga gano'n pa yung tuktok ah.
Oo, ni, nagad-ado.
Hindi ka magawaan.
Gawa ate ko na, na dati lang kaya nga magawa.
oh, na, tanay ko niya nagana ate, agi babasit nga kuha na, saringi na.
Mm.
Nyawag na dita. Daludal.
Hindi, ano nga ba?
Adi iabot ko ta adi sang kaudyan nga kwan ano dumakkel pa agi bagas na nga eh.
Oo.
Ngam no no kalyem tatagamin natan na awang pay bagas na nagbabating pa ay kalaramot.
Ah. Oo.
'Di ba kasi dapat kwa 8 months ata.
Mm.
Ket kasi
Pakalbo na naman din to eh.
mag ah, ano na magmamalamig na din naman.
Oo.
Adamat ti taga Bagyo nga kwa nga ba naman eh susugod.
Siyempre, alam mo, susuong ka dito, alangan naman ang, ang isuot mo yung pang ano, anong tawag nun?
Susug. Pangrampa na eh.
Pang passion.
Hmm.
Ibabagay mo naman sa pupuntahan mo, di ba?
Oh, yun naman yun. <laughs> Ito naman yun. Tutok.
Hmm?
Kakwa na mas mat. Amat nga amat.
Pinalalay yung ano, dabulong na.
Anya, dati kabutan ko garud ka baka ma dati barbarina. <laughs>
Nyaki din. Barbari ka dyan.
Hindi ko nga alam magluto eh kaya natatakot akong baka may ano, may may mm.
Makate?
<laughs> Wag mo daw sasabihin yun para hindi daw marinig.
Ah, ganun ba?
Rebuke mo.
Sabi, sabi bari-bari daw para hindi ano.
Bari-bari ako. Ngayon pa, magbari-bari, kanina pa tayo.
Kaya nga,
Pagka, pagka yan ang nagpunta dito, ubos.
isang biyahe lang talagang isang biyahe sulit ang isang biyahe <laughs> lang talaga.
Ma nag, nagrigat ti umay ito, sa amon tumadi sambutan.
Ga Kitaan, kitaan nyo ah, tinaala na di bakit. Uh, le. Le. <laughs> Si kaman.
Sika.
Guri ka. Batong baka.
Oh. Eh, nandyan yung gunting. Saan na ako pupunta?
Bala ka dyan, <laughs> bala.
Saan na? Nag...
Malay ko sa...
May may isa da ito ay?
May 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 nga talaga.
Eto, meron pa rito.
Haan, awan, awanin.
Oh. Eto pa, oh.
Baka natangtang tininsamot kong datoy.
Maano pa yan, bata pa. Ito ata, matured na.
Alam ko mas matanda yun eh kasi yun ang unang na unang sumibol.
Bumunga.
Mm-mm.
Ano ba maganda?
Ah.
Ba- matanda, hindi.
Itong pusa na to.
Call?
Natukulan.
May be yung ano bulaklak.
Yan. Kaya po, dapat nga sa pagbayad ko dito eh.
Delikado ka ta. Hindi ka makaawi din.
Di ang makaawi din ah.
Ipalista.
Listam ah.
Hindi ka makaawi din, lakat na.
Ili- Listam di danom. Ay, apo.
Yung ibang bulaklak na nakita ko kanina, naka-close pa.
Ayun, kin
Ah, ito bata pa yun, yung kalabasa. Ayun mo, naka-close.
Ito yung bulaklak. Ay, meron pang ano doon, oh, kalabasa rin.
Kaya't mo ata ugot. Kaya't mo ata ugot na.
Uy.
Ata, dagita na yun. Ayan. oh. Kasi, sinasabi din nung taga Bagyo na yung bab- anong kakilala ko na, na pwedeng gulayin yan.
Eto. Pwede, pwede. Isama mo rin.
Hindi ko alam, hindi ba yan Makati?
Eh, hin- alisin mo yung kati-kati ah. Ga, ukisam.
Ukisampay.
Sa dagiti bulong na nga kastoy, ramasem.
Ramasan te.
Ti,
Asen?
Ito, ang laki din, oh.
no, sa kamay mo, tapos hugasan mo.
Matatanggal yung ano niya, yung
Matatanggal, oo. Kasjay. Hmm, kuna man na iluka.
niya ba? <laughs> Nakarating din. <laughs> Huli.
Nakar
<laughs> Humabol si nanay.
Humabol pa rin sa huling yugto.
Amo kasi madili.
Akala ko pwede pa yun, hindi na pala. Ayun. Yun nandun sa dulo, hindi na pala. Okay.
Tanyo ti bakit ne kala <laughs> Agtod-tod-tod <laughs> piman. <laughs> Agtod-tod-tod ti gulay piman. <laughs>
Wala eh. Di mo ako tiniran eh.
Sayang ito, oh, maliit pa rin. Oh.
Oh, Nakamaurayon ta plant batay dan ah.
Oo. Oo nga. Ay, pa, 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 ito pa! <laughs> Nakatago. Yan.
Oh, nakarating din si Nanay Benita.
Thank you, Lord.
Ayan oh.
Ang ulam namin mamaya yan.
Ah, <laughs> Diyos ko. Pagod na ako.
Where I work at.
May bunga nga, kanya lang, ano, bata pa eh.
Parang ano lang, parang uod pa.
May bunga?
Mm.
Nakita mo?
Oo, mayroon isa.
Maliit lang, manipis.
Maliit lang. Manipis.
Putulin ko. <laughs> Magagalit si LB.
Hindi, kunin mo kung gusto mo.
Ah, po.
Hindi, wala pang laman eh.
Parang sitaw lang kalaki.
Mm.
Ka, ganon. Ay.